Yun, no? Dito na rin si Jomar Moto, mga tol, oh. Sama natin na uh, babiyahe tayo ng uh, Batangas City sa Monte Maria.
Monte Maria.
Let's go! Oh my God, in the house. Shout out, man. Nandito tayo sa ano, Imus, Cavite. Eh, may dala ka short, tol? May dala ka short? Ha? Talaga? Parang hindi ka ready, ah. Ba't may dala ka short? Liligo tayo? <laughs> Alright, touchdown tayo dito. Welcome to Dasmariñas, Cavite. Yeah, boy! Yeah! Bakbaka na, ah. Tsaka, joke lang. <laughs> Nakakaya sa mga ano natin, sabihin, ano tayo? Kamote rider. <laughs> Down tayo dito sa ano? Palapala, no? Palapala. Ba't nga pala sinabing palapala to? Pala. Ba't tinawag na palapala yun?
Kasi hindi dati raw, puro raw lupa yan.
Puno ng lupa.
Oh, lupa, bukid.
Tapos, hmm,
Mga tao, ginawa nila.
palapala.
Kaya, bakit sila nagpapa?
Ah, ang galing ah. Ang ganda ng ganda ng tsuri mo.
Oo nga.
Hmm. So pagka nagpunta ka ng ano, ah, ang kwento ng Samar, no, na hindi yun, hindi yun lagi umuulan doon.
Oo. Oo.
Kasi Samar eh. Di ba?
Yung Boy P yan ah.
<laughs>
What's up, Boy P?
Okay, mga ilang oras pa tayo? Mga two hours pa tayo eh, no?
Mga
two hours pa, no?
Thank you. Thank you, Dasmariñas. Welcome to Silang Cavite. Yan, touchdown na tayo dito. Oh, konting bayan na lang, nasa Tagaytay na tayo mga tol. Ganda na panahon. Yan, bayan ng Silang. And dito naman papunta Tagaytay. Let's go. Ah, dito na kami dumaan. Dito na kami nagpunta ng ano, downtown ng Tagaytay. Eh, may bypass naman dito going to Amadeo. Amadeo to Mendez. So, yan ah. Ganda ng kalsada rito mga tol. Asfalto. Woo! Time check. ten thirty. So, medyo <laughs> mainit na biyahe talaga to. Ito, bypass pa rin to mga tol ah. Dire-diretso lang yan hanggang doon sa Mendez. Yan. Ang haba pala nito. Continuation pa rin yung paggagawa dito, pero iba halos tapos na rin eh. First time ko na makadaan dito sa bypass na to mga tol. Sabi ni Jomar Moto, baka punta lang yan daw sa, ano, sa may Mendez. At least hindi nagka-crowded dito sa may Tagaytay. Pagka balak mo punta na Nasugbu or parting ano, parting uh, South Tagaytay. Ang haba din mga tol. Oh. Amazing. Yung kakaliwa ka rito going to Crossing Mendez. Yan. Yeah, diretso to sa Crossing Mendez. Tapos kung papunta ka naman ng Alfonso, yan, Batangas Alfonso. Hmm, hmm, bilis ah. In fairness ah. Wala pang mga five minutes, nandito na tayo sa Mendez. Kung doon ka dadaan sa main road, no? Malamang aabutin ka ng mga thirty minutes bago ka marating from, ano, ah, from Silang to Tagaytay to Mendez. Dito, sa bypass na yan, five minutes lang yung nilakbay namin. Hindi dahil sa mabilis yung takbuhan namin, ah, dahil ano, talagang ano, ah, sulit dumaan dyan sa may, ano, sa may bypass din. Yan, kudos, kudos. Alright. Nandito na tayo sa Mendez, sa mismong crossing. Ayun na, oh. Papansin mo yung daan na to kung pamilyar kayo sa Tagaytay. Ito yung papuntang ano, ah, Tagaytay, downtown. Ito naman yung papuntang ano, papuntang Alfonso, Nasugbu. Uy, may ano na pala rito, flyover. Oh my God, maganda to pag nagawa to mga tol.
Pag nagawa to, maganda to. Lalo na makikita mo yung over ano, overview ng ano ng Tagaytay Lake sa Taal Volcano. Sana magawa agad to. Grabe naman kasi dito mag-traffic pag lalo na pag Saturday, Sunday, Friday. Sobrang ano, sobrang crowded ng ano, ng mga sasakyan, saka sobrang dami talaga namamasyal dito sa Tagaytay. So talagang dapat lang gawin tong flyover na to. Touchdown, Alfonso! Yeah! Hi, sir! Medyo malamig na rito sa Tagaytay ah. Alas onse na umaga. Pero ramdam ko yung lamig ngayon. Welcome to Nasugbu. Okay, mga tol, dito, dito ko na tayo rito. Going to Lemery. Yan. Grabe sigsagan dito. Ah, kung dadaan kayo, um, samahan nyo ng konting ano, pag-iingat. Padamihan nyo na ng pag-iingat nyo. Ganda mga gar, oh. Kitang-kita yung ano, Taal Volcano. Saka yung Taal Lake. Welcome to Lemery. Huge! Yeah! Yeah! Touchdown tayo dito sa Lemery. Unang bayan sa Batangas. From Cavite ah. Dito sa parteng ano, Tagaytay. Sa daan na to mga tol, masusulit mo eh kasi mayroon ka, ma meron ka makikita magandang magandang uh, attraction dito sa Lemery. Ito yung ano, ito na. Ito na, malapit na. Ito na. Ito na. Ito na. Yun oh. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga tol. Woo! Ganda oh. Uh, picture tayo. Woo! Ganda. Di pa tayo nakapasok dyan sa fantasy, eh, ano na yan, castle. Pero hindi pa siya open for public eh. Eh, maganda dyan mga tol. Pag nga nadaan ka rito sa kalsadan to, papunta rito, makikita mo yung kalsada na yan. Ganda oh. Tignan nyo. Wow! Di ba no? Ganda no? Pogi no?
Nakapasok ka na dyan?
Di pa. <laughs> Di pa nakapasok yan. So makapasok tayo dyan. Sana sana mag-open siya for public. Paganda yan sa mga kabataan, no? Mga baby, mga bata, no? May enjoy nila yung castle na yan. Thank you sir, thank you pa. Salamat kay kuya. Pag napunta kayo rito sa Fantasy, Fantasy ano to?
Fantasy World kaya.
Fantasy World, ha? Puntahan niyo na si kuya, mahilig magpa-picture dyan dyan. Alam niyo yung mga anggulo-anggulo rito. <laughs> Thank you.
Labaro.
Ganda, no? Laki.
May monkey dito. Ayan, ah, monkey. Hello. Ah, buko juice muna tayo. Medyo mainit yung biyahe namin ni yan eh, Jomar Moto. Okay, okay, biyahe na tayo mga tol. Punta na natin dapat natin puntahan. Maganda yung panahon doon at medyo makulimlim dito. Sana sa pupuntahan natin, hindi naman sana <laughs> umulan mga tol. Oh, solid yung daanan dito. Grabe kalsada rito sa Temery. Napakaganda na. Saka maayos na, may mga part na uh, mahabang asfalto. Solid yung daan dito. Calaca Seaport six point five. Yan. Dito yung papuntang Nasugbu. Saka uh, anong lugar to? Ito na may papuntang uh, Taal, Batangas City. Sa parting Lipa. Yan. Diyan yung daan yan. <laughs> Wala akong waze eh. <laughs> Kala mo hindi kapisado eh, oh. Dito tayo. Pupunta tayo ng ano eh, ng Batangas City. Dito sa camera di mo matatanaw. Pero dito sa actual kong ano, ah, tingin dito, matatanaw mo na yung Monte Maria. Grabe. Ang laki talaga ng Monte Maria na yan. Mararating din kita in the few minutes. <laughs> Hop, maliligo na tayo. Check muna natin. Monte Maria, Mon, yun no. Layo pa natin. Ah, mukhang dyan tayo dadaan.
Ito.
Sinisimulan ang pag-navigate.
Ah,
Bypass tayo. Kasi traffic eh.
Pati nga,
Tama, tama. Dyan nga tayo.
Oo, malalayo tayo eh. Tayo, tayo nakakarating.
Mm, dito tayo.
Mabilis na.
Oo. Yan. Daan tayo sa mga bypass para hindi tayo mahirapan. <laughs>
Na-refresh na ang ruta para sa iyo.
Wow. <laughs> Grabe yung ano ko.
Sa apat na daan at dalawampu metro, sa tatlong daan metro, mag-U-turn.
Oh. Sige, sige. Nila port dito. Diretso, diretso tayo. Let's go, let's go, let's go.
Magpatuloy ng tatlo punto dalawa kilometro.
Bait ng ano ko, oh. Ng aking mensa, mensahera. Binibigyan niya ako ng guide, baka daw maligaw na naman ako. <laughs> Ano pa, ano pa? Sasabihin ka pa?
Sa apat na metro, kumanan.
Te, may lomi te. May lomi kayo? Lomi. Ayan, yan. Sa wakas, nakakita rin kami. Dito sa Alems Parisan. Oh, linis ko yan, tol. Hmm.
Nabusog ka ba, tol?
Busog, busog. Grabe, sobra.
Nice, nice. Ah, thank you, Alens Parisan. Ate, thank you sa ano ah, apat na sabaw. Thank you po, thank you po. Tara, let's go. Yan, doon kayo papunta ngayon sa Monte Maria. So, nag-lunch muna kami dito sa Alems, no? Alems twenty-four seven. Madadaanan nyo to pagka galing kayo ng Monte Maria o papunta kayo Monte Maria, madadaanan nyo tong Alems na to. Sarap. Solid yung ano, solid. Wow, napakaganda naman. Ganda talaga. Haunted. <laughs> Ay. Tama calamari. Monte Maria. Oh, mga kar, tingnan mo. Ang laki ng Monte Maria. So ayan na, ito na yung entrance ng ano, Monte Maria. Yan. Oh, may bayad na yung parking. Thank you po. So ayan, twenty pesos, ten pesos pag motor. Pag kotse sir, magkano sir? Depende sa kotse. Yun, no? Shoutout ka lang sir, shoutout. Kung sakali pa lang magawa tong ano, no? Monte Maria, no? Na ang lahat-lahat. Yan yung makikita nyo rito. Ayun. Hmm. May ano, no? Adventure, water adventure. Ah, maganda pala talaga plano rito, no?
Malaking water park.
Hmm. Ayun na. May linaw na. Andun na yung glass walk. Walkway, yan. No? Glass walkway.
Pero pag nalampasan ni Alice ba yon? Ni Go?
Alice.
Go?
<laughs> Oo.
Ah, tuloy to.
Tuloy yan, tuloy yan.
<laughs> Pero sa ngayon, hindi pa gaano na, ano eh, na masyado na de-develop.
Ah, ano. Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo. Tingnan mo. Oh, wow. Amazing. Isipin nyo mga tol, no? Ah, doon pa kami galing. Doon, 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 doon. Pag ganun kami. Yan. And yan lang naman yung makikita nyo mga tol, oh. Yan. Maria Shrine. Yes. Ito yung ano, yung canteen. Eh, parang matagal tayo rito. No, two fifty entry.
How much to?
Hindi ko dala sa akin. Yung P W D ko.
Alin? One discount, ma'am. Yeah, thank you, thank you. Where you from, ma'am? Where you from? China, yeah. Hello. Hi to my vlog, ma'am. Thank you. No ticket, no entry. You know, ini-invade na <laughs> ng China.
Now you know. I told you. Huh?
You're right.
If the case of Alice Guo is not uh, done,
I know. Let's go, guys. Thank you. <laughs> Hi, sir. Hello po. Bye, ma'am. Eh, kasama tayo rito.
Yan, nakulong na.
Nakulong na tayo.
Nakasama rin, nakasama tayo sa vlog.
Kasama tayo sa vlog ni sir.
Sama tayo sa vlog.
Kamusta yung mga nanay, tatay ko dyan?
Ah.
<laughs> First time niyo po dito. First time niyo po umakyat dito.
First time din.
Ah, pare-parehas na tayo. Mabuhay! <laughs> Parang nasa langit na tayo. <laughs> Kay Mama Mary na tayo. Let's go. Ito na.
Thank you, Idol.
Ay! Thank you. Walang langit.
Ah.
Kasi San Pedro. <laughs> Ayan, nakita mo ba yung liwanag? Oh! Halos hawak na natin yung mukha ni Mama Mary, oh. Oh. First time namin makaakyat dito sa Tuktok. Halos uh, up, limang beses na kami nagpupunta rito sa Monte Maria, mga tol. And first time namin makaakyat dito sa mismo sa sa ulo ni Mama Mary. Yan, ah. <laughs> Hey po. <laughs> Yan sila, ma'am. Taga saan po kayo? Ah, Talisay, malapit lang pala.
Talisay, Batangas.
Sana all. <laughs> Ah, si, papakita ko sa inyo yung isa sa mga uh, parating na atraksyon dito sa Monte Maria, no? Yung uh, glass uh, walkway. Yan, oh. Ayan. Uh, pag sigurado, pag nagawa yan, ay talagang dadagsain to ng, uh, ng maraming uh, turista at mga dayuhan, no? Then,
Yun o, kita yun o. Pero yun.
wow. So abangan nyo yung mga, mga proyekto pa na gagawin dito sa Monte Maria. Punta tayo sa V I P room. <laughs> Wow. Grabe, oh. Uy. Doon tayo dumaan, di ba? Sa may likod na yan. Yung zigzag na yan, di ba?
So, sa mga pupunta rito, ingat lang tayo sa part na yun, no? Uh, medyo delikado. Mag-banking-banking. At uh, makakarating naman kayo kahit hindi naman mabilis magpatakbo eh. Basta importante, uh, makapunta kayo dito sa Monte Maria. Ayan na yung ulan. Ayan na yung ulan. Grabe yun. Meron din dito uh, mini canteen o food court dito sa baba ng Monte Maria. Kapag nauwaw kayo, magutom kayo. Kailan magbubukas yung ano, glass walk?
For, for Christmas.
Ah, bago mag-Christmas, ma'am. Oh, so, ma'am, may idea po kayo, ma'am, kung magkano po yung magiging entrance niyo, ma'am?
two fifty to three hundred.
Ah, okay. Yung two fifty para sa estudyante, uh, P W D, saka senior. Tapos regular price po yung five hundred. Ah, three hundred po, three hundred. three hundred.
three hundred.
Ah, yan.
two fifty doon.
Ah, doon sa walkway. So, thank you, ma'am.
Siya open sa ngayon.
Thank you po.
Come on.
How much?
sixty.
sixty. Ayun. Thank you, sir. Ice cream. Sa mainit na panahon. Boom. Boom. So yan mga tol, sinabi nga nila na three hundred pesos yung regular price to two hundred fifty sa magbubuk, ah, dadarating na, ah, na glass walkway dito sa Monte Maria, no? This coming, ah, this coming December, ah, mag-o-open na siya, mag-ooperate na siya. Yun. Ayan ang glass walkway.
Yan o. Kaya, bago pa yata.
Thank you. Ay, ay na rin kayo sa vlog ko. <laughs> Ready? One, two, three. Ah, kamay, kaway, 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 kaway.
Ano yung video? Yung may pamilya.
Ah, di ba?
Ano pangalan ng vlog mo, kuya?
Ito, ma'am. Ito po. Dawa.
Ah, Moto.
Do one Moto po. Thank you po. Cheers. Yun, ah, mga tol, ah, nabigo tayo na magpalipad ng drone dito sa Monte Maria dahil ah, pinagbabawal nga daw ng ah, City of ah, City of Dreams, City of Government o ah, Batangas City, ng Batangas City na.
City of Dreams. Ah, city, city government.
Okay. So, sayang, papakita ko sana yung buong ano eh, yung glass glass walkway, pero this, not this time, mga tol. Alright.
Dahil wala pang ano, wala pa kasi tayong permit eh. Ah, sila pala. Wala pa.
Ah, kung gusto mo magpalipad ng drone dito mga tol, kailangan mo mag ah, <laughs> kailangan mo magbayad ng uh, dalawang libo, two thousand pesos para doon sa permit.
Ah, two thousand uh, para sa permit.
Yan oh. Yan, silipin natin. Bahagya, ano.
Ito muna, boy.
Naka-order ka na ba nito? Order ka na?
Oo. Isa lang.
Ah, order na rin ako isa eh, malapit sa beach.
Isa. Nandun, ginagawa pa ron. <laughs> Pinapatag ko eh.
Ah, pasok tayo doon. Ah, so, ito natin.
I-tour mo.
By December, ah, baka matapos na to. Actually, ah, ngayon, pinatigil pa ng L G U na simulan ulit yung proyekto dito sa Monte Maria. Pero soon, soon, ah, sana magtuloy-tuloy na yung development dito sa ano, area to. So soon, ma mapupunta na natin yung glass walkway. Trip! Let's go, yan na! Next, next vlog natin, eh, ito naman pupuntahan natin. Yung mga bagong attraction dito sa Monte Maria. Monte Maria, napupuno ka ng grasya.
Martin. Akala ko yung kay Ricky Martin yung kakantahin mo eh.
Ah, silipin natin konti, bahagya, yung glass walk. Dahil matigas ang ulo ko mga tol, <laughs> pupuntahan pa rin natin yung glass walk.
Anong klaseng lakad? Anong tawag doon sa lakad mo? <laughs>
Uric, Uric walk.
Ah, Uric walk.
Yan. Ang glass walk. Selfie tayo. <laughs> Okay na.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Kulay.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.